Hello mga sir, ito araw ng Sabado at uh, ito yung ating mga ginagawa. Yan, nagtuturo si Kapulong kay Abalayan. Nagtuturo siya ng uh, wiring sa M D L, tapos uh, dual contact naman sa isang relay, dual contact horn, isang uh, loud, tapos isang stock horn. Yan, ikakabit natin dito sa click na version three. Yan po yung may-ari, ayan. Shoutout sa'yo. At uh, itong Honda Beat, ayan, binibilan pa natin ng pyesa kasi natuyo ng langis. At C V T cleaning naman sa P C X one sixty na matte red. At ito yung in-upload ko mga sir. Ayan, bali, naikabit na yung makina. Ginagawa ko rin ng part two nito. Ayan, nagpalit tayo ng uh, cylinder head black kasi galing sa karga. Pati rocker arm, nagpalit din tayo. Yan yung palitan natin. Kasi aftermarket yung naka-install. Tapos C V T. Yan, nilalabahan natin yung panggilid. Oh, sira na yung belt. Yung ano, yung block nito mga sir, saka yung head, ayan, binigay na lang natin din sa ano, sa customer din natin na taga Pangasinan din to. Si Kalakay. Ah, Kalakay. At ito, Kalakay din. Mm. Ito, Kalakay din. Dating manager to mga sir. Yan, manager ng bangko yan. Ito, manager ng ano to, S Y M. Tapos, ano, si Kwan, si dating engineer.
Tapos ito, pwede ka, pwede ka mag-ground dyan. Pwede ka kumuha dito. So, minsan kasi mahina to. Depende sa
Yan, tapos mamaya, mamaya meron tayong i-overhaul. Araw ng Sabado, medyo uh, marami yung ating gagawin mga sir. Ay, nagsisidatingan na sila sa labas.
yan, mas malakas yan dyan. Kaso,
Yan, printing pa yung tatlo. Doon. At uh, ayun, yung C B R ko yan, binibenta ko na yung C B R ko mga sir. Baka trip nyo. Pwede nyong tignan dito. C B R na two. Si ano, hindi na magamit. Dahil may iba nang ginagamit.
Kaya kung trip nyo, pwede nyo puntahan dito, tignan nyo. Kilometer lang nun, nasa twenty. Nakuha ko kasi yan, nine thousand pa lang. Yan. Tapos to, gagawin, gagawin natin dito, paiinitan natin para matanggal yung ano, tubig-tubig.
Iwagan mo ito.
Yan, abangan nyo na lang to pag in-upload ko ulit mga sir. Sa part two nito. In-upload ko kahapon yung ano, yung una niyan, yung sa wiring naman kasi dinala sa atin kasi yan ano. Hindi na maandar kasi putok lagi yung fuse.